Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Andito po kami ngayon ni Kabelly sa Estoria Cafe and Event.
So, Gapan Nueva Ecija.
Gapan Todi. Yun. Dito po kami magla-lunch.
So, ano? So, papunta kami sa mga schedule namin sa mga charity. So, ayusin namin schedule. Yan, shout out kay Kuya Mac.
San Leonardo.
So, simbahan sa high school ng San Leonardo.
Ayun. Opo. Galing kami Bulacan po. Kaya dito po kami nadaan sa may Gapan. Ayun. Papasok na po kami. Estoria Cafe, Bistro Cafe and Events. Ayun, ang daming kumakain.
Ayan.
Ay, may event.
Then, magkikikain tayo.
<laughs> Makikibisita tayo.
Shout out tayo.
Ayan, ano lang. May, may event place po dito. Dito yung restaurant po.
Happy wedding.
Ay, may wedding po. Yung Estoria. Dati po itong rus- rustic eh. Nakakain na rin po kami dati dito. Oo. Yun. May event, may event po sila doon.
Ah, malamig lang.
Yun ang magandang restaurant kasi may event place din talaga.
Dito.
Kung nasa restroom naman tayo.
Hello po.
Yun, ito po yung menu nila ng Estoria Cafe, Bistro Cafe and Event.
Hello. Hello, ma'am.
Yun.
Apo. Hello, ma'am.
Yun, ang dami po. Pasta, yun, pasta, vegetable, mga for sharing po yan. Chicken. Yes, dito po ay, sa kanila ay, ito. Pork, beef, beef. So, rice nila, and ito po yung rice meal. Dessert. Ayan. Drinks nila.
Ayun, ito na po isang order naming lumpiang hubad. Daming ano di, you know, nuts. Sarap. Dami na serving.
Magkano additional?
Yun, ito na yung aming chicken feet.
Ang dami ng gulay eh.
Yan po yung order ko, hickory barbecue, pork belly. Yun, tapos na po kami kumain nun. Sarap. Ubos po niya si Kabelly, hindi po siya nag, ano, rice.
Nag-rice.
Chicken feet na favorite, the favorite. And lumpiang hubad.
Nakalahati ko yung gulay eh.
Mm, ang sarap po eh. Yun yung sa akin, no, hindi ko po naubos. Laki ng ano eh, dalawang ano po ng pork. Kasi nga na-enjoy na na rin po ako dito sa lumpiang hubad. So yan, tapos na po kami mag-lunch. <laughs> Busog na po ba?
Tuloy na kami sa mga lakad.
Busog na naman po kami. Yan, biyahe na po kami. Diretso na po kami San Leonardo.
Yan, nasa Gapan Nueva Ecija na tayo. Shoutout sa lahat ng viewers natin taga Gapan Nueva Ecija.
Yan, shout out din kay Tita Ate Penny Raya and kay anong name nung husband niya?
Nakalimutan ko.
Ay, yung husband ni Tita, ni Ate Penny yon. Galing po kami kanina doon nag-breakfast. Uh, in-invite po nila kami. Kasi taga ano po yun eh.
<laughs> Bustos.
Bustos, Bulacan lang po. Yun, nalaman pong nandito po kami sa Bulacan. Yan, para ma-meet ko daw po siya.
Thank you.
And kay Tita Ate Lorlene, yan. Shout out po Ate Lorlene.
Ate Myla, ikaw ah.
Ate Myla.
<laughs>
<laughs> Next time yan, kita ulit tayo. Yun po.
Si Ate Myla.
Oh. Yun. On the way po kami sa Leonardo School.
Nueva Ecija.
Shout out kay Kuya Mac.
Yan, nandito na po kami sa school ng San Leonardo. Ah, tayo dito. San Leonardo Central School. Yan, dito rin po kami dati nagpa uh, food feeding si Kuya Mac na five hundred.
Feeding. Yan na uh, shoutout kay Tita Caridad.
Opo. Yun.
Tita Caridad and Tito Ma.
School po ito ni Tita Caridad. Yun. Pasok po ulit kami. Magpapa-schedule po ulit kami dito.
So five hundred na bata.
Ulit. Oo. Dati, di ba five hundred?
Uh, kung yung harap ko sa'yo. Kung sino po yung mga nabigyan dati ng feeding, ngayon iibahin naman po natin.
Oo.
Kung, kung nakaraan binigyan natin grade one to four, ngayon five to six siguro bibigyan natin.
Na grade four ata. Opo. six. Madami po kasi estudyante dito eh. Yan. Yung Central School.
Nandiyan kaya si Madam Principal?
Dito kaya nga. Siguro natin. Yan, pinapasok po kami.
Pasinahan pa.
May program po. Andito daw po si principal sa harap. Yun, nasa na yun?
Yung C R na pinagawa natin.
Hindi, C R na. Oo. Andun po sa harap si Madam, si Ma'am Principal. Birthday po pala niya. Yan, natsyempo pa po kami sa birthday niya. Nagpapakain po siya ng McDo sa mga estudyante. So, yan, Ate Lorlene, maraming salamat po. Ayan po yung mga pasalubong niya. Ah, nakipag-meet po siya sa amin. Yan, ni Kabelly yan. Maraming maraming po salamat yan sa pasalubong po at pagmamahal sa Team Kabelly at uh, Family Kabelly po. Thank you, thank you po. Ingat po and Happy New Year po ulit. Yan, from Ireland si Ate Lorlene. Maraming salamat po ulit. And uh, shout out din po kay Kuya. Uh, yan, shout out po. Maraming salamat po sa pasalubong mo. Yan.